Huwag kang titingin. Oh, yan. Sige, sige, bunot.
Bunot ha?
Oh, bunot. Yan. Oh, isa-isa lang, isa-isa. Huwag mo nang damihan, oh. <laughs> Ano? Walang daya yan.
Ano yan?
Ha?
Ano?
Madali lang palaro to. Oh, may pera dyan sa loob.
Yan!
Oh, may pera. Oh, dito yung isa, dito yung isa. Dalawa-dalawa kayo, dalawa-dalawa. Madali lang to, madali.
Ano gagawin?
Yung gagawin nyo dito, bubunot kayo sa loob.
Oh.
Oh, pero hindi kayo titingin. Bawat bunot, may bayad.
Ah, may bayad?
Oh, pag halimbawa ganito, bubunot ka, ganyan, ganyan, hindi ka titingin. Hindi ka titingin.
Magkano bayad?
Ha?
Magkano?
Depende.
Ako?
Oh, dito ka, dito, hindi dito tayo. Sino, sino? Oh, sino?
Ako muna.
Ha?
Pwede 50 lang? Uy, ako muna bubunot.
Sino, sino, sino bubunot?
Ako, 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 ako na
Oh, si, akin na, akin na.
Pwede. Tabako.
Huwag tabako naman. Huwag, bakit tabako? Ina, ikaw.
50.
Oh, kina.
1,000 nandun eh.
Oh, yeah, bubunot ka?
Bubunot ako.
Oh, sige, sige. Sandali, sandali lang. Eh. Bunot.
1,000, 1,000.
Up. Oh. <laughs> Wala, talo ka. Oh, tingnan mo. Oh. Oh, di ba? Talo ka. Wala, walang limbong diyan.
Libo nakita ko, ba't papel?
Oh, okay lang yan, okay lang yan. Ikaw, ikaw, ikaw.
Magkano, magkano?
Ikaw, mga 50, 50.
50?
50. Bawat bunot.
Pwede dapon?
Huwag mo, ay, ito nga, mama.
50, 50.
50, dalawang bunot to. Oh, hindi ka titingin, hindi ka titingin.
Sa kanya, isa lang dapat.
Isa lang, Masukli, sukli, sukli.
Bawat, ano, bawat 50 isang bunot. Huwag kang titingin. Oh, yan, sige, sige, bunot.
Bunot ha?
Oh, bunot. Yan. Oh, isa-isa lang, isa-isa. Huwag mo nang damihan, oh. <laughs> Ano? Walang daya yan.
Parehas na.
O, ikaw dito, isa pa, isa pa.
Ako, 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 dito.
Ah, may isa pa, may isa pa, may isa pa. Ha?
Ako, ako, ako.
Ah, isa dali dito ka, dito, dito kayo sa likod, dito kayo sa likod. Isa, isa, sige, bunot. Hindi ka titingin, hindi ka titingin. Oh, hindi titingin. Oh, sige. Bunot, bunot.
May sukli ka pa doon.
Oh, may isang bunot ka pa. Oh.
Yes!
Oh! <laughs> Oh, wala ka, ikaw, may isang bunot ka pa. Oh, dito, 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 bunot.
Ako muna bago sa kanya.
Oh, sige, oh.
O, yung pa, oh.
Dalawang bunot. Dalawang bunot to, ha. Bubunot ka, sige, bunot. Huwag kang titingin. Oh. Oh, yeah. <laughs> Oh, tingnan mo, walang daya yan. Tingnan mo. Doon, doon, doon kasi, tingnan mo doon. Oh. Oh. Paano magiging daya yan?
Tira dapat doon.
Isa pa, isa pa, dalawa. Isa pa. Isa pa, sandali, isa pa.
Oh, isa lang, isa lang sa akin.
Isa lang, isa. Yo, ito, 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 sukli, sukli, sukli.
Pwede tingin naman yata.
Tingnan mo, tingnan, doon ka tumingin, doon ka tumingin, oh.
Dito ni 1,000.
Oh, hindi ka titingin.
Marami eh.
Oh, tumingala ka, hindi ka titingin po.
Mamaya.
Oh, sige. Oh, kuha.
Marami yung tag 1,000.
Oh, okay na. Oh. Oh, talo. Oh, bakit? Walang daya yan, walang daya yan, ha?
Ano yan?
Oh, walang daya, no? Kayo. Ikaw.
May isa pa, may isa pa.
Oh, sige, sige. Sige, sige, sige. Dali. Oh, hindi ka titingin. Dito ka, dito ka, hindi ka titingin. Oh, sige, sige. Bunot, bunot. May pera ba kayo?
Meron pa ako, Hindi ko titigil yan.
Oh, mayroon pera. Oh. Basta yung walang pera, hindi na pwede. Talo, oy, walang daya yan, oh. Walang kadaya-daya. May pera ba kayo? Oh, umalis ka na, sir. Wala ka ng pera. Ito, bumunot ka?
Titingnan ko nga.
Oh, oh. Tumingala ka, huwag ka namang titingin. Sige. Oh. Oh. Sabihin nyo may daya yan, walang daya yan, oh.
Yan.
Oh, wala ka ng pera ikaw.
Mayroon pa ako.
Oh, dito ka, dito ka, dito ka. Isang bunot pa. Sige, tumingin, tingnan mo muna, baka sabihin mo may daya. Oh, walang daya yan. Oh, tumingala ka. Oh. Oh, paano nasabi mo may daya yan? Legit yan. Oh, di ba? Muwi ka na, wala ka ng pera. Ikaw, magkano yan, yo? Tingnan mo muna, tingnan mo muna, tingnan mo muna. Oh, di ba?
Yan naman ah.
Oh, silipin mo ng mabuti.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim taglilibo.
Oh, Tingala, tingala. Oh, tingala. Bunot. Oh.
Kakapain ko, nandito yun eh.
Nasaan?
Nandito.
Wala yan.
Wa!
Oh. Oh. Ano? Ano masasabi? Walang daya. Walang daya yan.
Yata yan.
Wala. Tao, umuwi ka na dyan. Umuwi ka na. Walang daya yan. Ha?
50.
50. Bakit bayra lang to?
Wala, wala na ibang pera. Ito
Oh, tingala, tumingala ka, tumingala ka dun. Oh. Sige, bunot.
Balato ako ha.
Oh. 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 Oh, talo, talo. Ikaw, may pera ka? Ito, 500, isang bunot lang to, isang bunot.
Ng papel.
Oh, lahat, lahat na to. Tumingala ka, tumingin ka doon. 500 to, ha? Sandali, sandali, sandali. Ay, nahulog. Tingnan mo muna. Tingnan mo muna dito. Doon ka, oh. Sige, tingala, tingala. Oh, so tumingala, tingala, tingala. Bunot. Lahatin mo na, lahatin. 500 yun eh. Oh. Oh.
Marami sa kanya.
Oh.
Ba't dami tagal ang kamay?
Oh. <laughs> Walang daya yan, oh. Walang daya yan. Oh, wala na. Umalis na kayo.
Nandyan, no?
Wala na kayong pera. Oh, mayroon pa? Oh, kayo umalis na kayo. Wala na kayong pera. Ikaw, Tatang, baka wala ka ng pangbili ng tabako.
50 lang.
50 lang.
Tirahan mo.
Di, ito isang bunot na. Tingnan mo kung may pera o wala. Oh, may pera?
May pera.
Oh, walang daya yan. Oh, tingala ka, bunot. Oh, sabihin mo kung mayroong daya yan. Umuwi ka na. Umuwi ka na. Oy, uwi na. Ay, bunot pa, bunot! <laughs> Boundary, easy money.